Siyempre, dapat nakabiste. Baka naman sabihin ng ano, baka naman nagbebenta dito ng bote na hindi nakabiste.
Oh.
Oo.
Ano pa ko? Ano pa ko?
Madami, madami kami naipon.
Madami kami naipon. Basura. Hindi mo basura.
Dumpster puta. Wala na, tinignan ko na dyan.
Wala na.
Kunin mo na yung sobre.
Marami, marami pa dito. May ibang vlog din talaga yan.
<laughs> Aray ko. My God. Siyempre, ganyan talaga ang buhay. Ano?
Ano?
Kailangan.
Ano nga sabi mo kanina?
Mga naka-iPhone, baka naman magbabasurero, Diyos me.
iPhone twelve, iPhone fifteen. Bebenta basura.
<laughs> Oy, hindi yan
Hindi
Ayan.
basura.
basura, pera din namin.
Pera yan, pera yan.
Ito, may ano yan, may fifty, ayan, fifty foreign. Ito, kapag bumili ka dito ng tulong tubig or what, may deposit.
Oo, deposito namin, pera din namin yan. Itsisero kayo. Kasi may basura kayo. <laughs> Pera din namin yan. Naka-deposit yan eh. I-withdraw lang namin. Babalik lang namin.
Marami deposit. Pag hindi ko na magkakamay ang basura.
Pero, pero nasa itim na bag.
<laughs> Ah, <clears throat> ano kayo, no?
Nasa yung lady.
Magbebenta kami ng mga bote na inipon nila. Eh, convert nila mamaya yan sa grocery.
Oo, magbebenta kami. Baka meron kami kasama.
<clears throat> Yung mga bote na naipon.
Pambili ng bago. Pambili ng bago.
Kasama ko si Jay, si Alfred. Pumunta na kami dyan sa grocery. Diretso namin, mamabag din kami.
Siyempre.
Samahan nyo kami. Ma pa.
Saan ba tayo pupunta? Sa Spar o sa Lidl?
Saan, saan ba maganda siya?
Sabi niya sa, sa Lidl kasi sa Lidl walang tao. <laughs> Di ba pasok sa loob?
Baka naman sa Spar, papasok na sa loob.
<laughs> Tignan natin mamaya kung magkano yan.
Sabihin ng Lidl.
Punong-puno yun, no? Punong-puno yun. Ilang araw lang yan, Jay?
Then,
Two weeks?
Yes.
Two weeks lang?
Pautay-utay lang to.
<clears throat> Two weeks lang. Tignan natin kung magkano.
Pag meron mga nagiinom,
pag may nagiinom, binubura out po namin yung mga bote nila.
<laughs>
kinukuha namin. <laughs> Basag.
Di ba kahit soft drinks, water, mga in-can yun.
In can, basta may
Basta may nakalagay na fifty doon.
Basta may nakita kami F C doon sa bote, na plastic, go.
Yun. Diskarte din yan.
Bago lang to sa Hungary, ano ka ba?
Di luma na.
Sa Germany, talagang tagal na tagal na.
O sa ano din, Jay? Sa Croatia. Oo, ganyan din sa Croatia.
Mga taga naka B M W nga sa Germany, nagkaganto nga eh.
<laughs>
Paano walang B M W?
<laughs> Dito na kami sa Lidl. Ayan na, Lidl. Ayan.
Saan dyan?
<laughs> Doon sa likod, sa likod pa.
Hindi mo dito tayo pinapansin kasi pumunta kami na dito.
Kaya nga.
Sa Pilipinas siya, dito dito na kami.
<laughs>
Sa basura ka.
Bakit ba may pera sa basura?
Dito ang literal na pera sa basura.
<laughs> Kaya nga. <laughs> Diyan kayo mamaya bumili.
Maganda nga tong side hustle.
Oo nga. Kaya nga, <laughs> kaya nga,
Ginagawa.
Ay,
oo.
Magdala ka dito, mare.
Simple lang, simple lang.
Simplihan lang, huwag mo na basura.
<laughs> Ito, Jay. Ito, automatic.
ayun ba?
Oo, automatic. O, yan na, dito guys.
Ah, ay, hindi. Nakaano yan natin. Pupunta tayo sa store. Wala akong translator eh.
Wala din akong ano na yun, Jay.
Ay, wait lang. Papakita ko yung case ko muna.
Ayan, o, machine.
Wala kami oras.
Wala kasi akong translator.
Hindi, ano boy? Out of service for now.
Out of service. Punta tayo sa Spar.
Kaya lilipat kami sa Spar. Spar.
Okay, transfer. Pasok na natin kasi.
Pasok ko naman ano. <clears throat> Dito na kami sa Spar. Yan, Spar, Spar. Malapit lang dito sa amin. <clears throat> Doon sa, kasi sa Lidl.
Mare, magbasa ito.
Out of service city. Kaya ngayon diretso kami dito sa Spar.
Mga bibidyo nga, mare.
Hello.
Well, nagbebenta, nag-spot kami ng mga apam.
<laughs>
Apam hunter kasi kami.
Jay, sa loob ba? Dito, Jay!
Ito.
Ito, oh.
Wala.
Ano? Saan na? Sa loob?
Ayan na.
Ay, oo,
Ay, yan.
Ay, hindi nandyan.
sa loob. Saan? Sa loob. Sa loob. Ito kailangan talaga natin mag-ano. Hanap ko lang talaga sa loob.
Ang
<laughs> Ano ba naman? Grabe ka, boy. Sa loob-loob talaga. Ito. Oo. Tunay. Ay, sa bagay wala naman kasi laman eh. Kaya okay lang. Kaya yan. Ito na ang machine.
Ayan o, ayan o, Q R code.
<clears throat> Ayan.
Ayan, ayan, ayan.
Ito na ang machine.
Mata ko ngayon mukhang arte ng mata ko ha.
Sige, turuan mo sila.
Down ko Yan ang apps niya. Nag-download siya ngayon ng apps.
Oh, ito yung, yan.
Ito yung app na gamitin para
Yan.
Para dito sa retail. Ah, sa Spar lang din.
Oo. Square. Pero sa, sa lahat din yan.
Parehas lang din.
Oo.
Ay, ano yan boy, yung sa mall, mall din pala yun, oh. Nag-download pala siya ng apps.
Ayan.
Ito pala may English.
May English pala, puta kala ko.
<laughs>
Ay, yung first okay.
For bank refund pala to.
Ay.
Download the application.
Okay, may muna sa akin. Oo, iba. Ibang lahi. Lokal pala. Sayang din yan, ah. Singkwenta.
Ay, nilalaglag ko lang pala.
Oo, laglag lang yan.
Depende siya sa size pati.
Hindi, parehas naman sa singkwenta rin siya.
Ay, same lang din.
Oo, singkwenta rin din naman.
Pero may glass at saka in can, no? Hindi, saka hindi na siya nag-ano, nilalaglag niya lang, ilalaglag mo lang siya siguro.
Malaglag mo lang tapos kukuha mamaya ng ano.
Resibo? Oh, dala na, mare, resibo, ipabibili na natin dito, pwede na yun.
Hindi man ka na pag may apps na. Tama, hindi man mabasa mo.
Pero okay na yung resibo na lang dito rin naman natin.
Oo nga.
Ngayon dito na rin.
Okay.
Yung pera may English. English pala, hindi na tayo marunong ng
English. <laughs> Ayan, dami-dami yan, oh.
So, ayan, madami.
Oo, dami-dami yan, oh. singkwenta.
Ano ba yung kanila? Yung barahan ka lang.
Ayoko, kasi nga may ay
Ayun.
<laughs> Baka sa labi ko naman.
<laughs> Yari na ako, boy. Dami-dami.
Dalawa na.
Oh, yung mga nagiinom, endorser kami.
Kasi ito yung in can. Ito yung nakadalawa na siyang ba- plastic bottle.
Mga ay, may glass.
May glass bottle din.
Yung Heineken yata yan.
Ayan, nakawa na siya.
Oo. Yeah.
Oo, yan.
Ay, marami-dami yan, oh.
Akin na. Ang dami.
<laughs> May tao sa likod namin.
Ayun yung sinasabi ko kanina, ang yaman-yaman. Ay, oh wait.
Boy, saglit lang, saglit lang. Kalma, kalma, kalma.
Ay, ay yaman-yaman na itsura.
Tanggalin mo. Yan.
Ano kaya na ako?
Ayaw pwede. <laughs> Namimili?
Hindi, kailangan na siya, ano na siya, nakatakip, oo.
May takip? Wala kang takip, mare.
Meron yun.
Magnakaw ka ng takip.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Ayan.
Yan, ako pa ako ng takip.
Tignan natin kung maya-maya kung ilan yun. Magkano yun.
Hindi mo ito yung takip.
Dami-dami yan, oh.
Tingnan mo yung makinis yung balat ko, siyempre yung na.
May tao sa likod nga namin, eh. Nakalokal. Ah.
Kailangan may takip pala.
Hmm. Ang dami yan.
Hindi ko naman ito, mare. Kaysa nakatanga, kaysa nakatanga ako rin. Nanonood na ako sa'yo.
<laughs> Kalma lang, kalma, dahan-dahan lang, boy.
Huwag niyo ako.
Dahan-dahan lang yan.
At baka mamaya,
Oo. Sige, tapos lagay mo muna to.
One by one.
at baka mamaya,
Sige, lagay mo.
Ay, wala, walang dugas dito.
<laughs>
Humihinto kapag ka ano. <laughs> Ibig sabihin, counted talaga.
honest, honest confirmation.
Ah, honest confirmation dito. Kung ilan nilalagay mo. Kasi takip ayaw. Kailangan may takip din kasi yung binabayaran yung takip din kasama sa fifty forint.
Sige, lagay mo, boy.
Ay! Ay, ay.
Ano pa, Mare? <laughs>
Ang dami-dami niya, no?
Hindi, iba yan. Baka ito yung mga ninety-nine lang.
Sige.
Oh, perfect. Kailangan talaga may tatak. Ang dami niya. Magkano naman ito? Basta gano'n rin. Ano, sige, Mare.
Kaya may mga takip yung ano
Ito dito, no?
Meron yan.
Hindi natin ito yung ano.
Pwede na natin tatanggal.
Hindi natanggap.
Meron. Basta meron lang siya.
Mali ka lang Mare ng ano.
<clears throat> Wala na palang tao sa likod natin. Wala.
Tatanggap naman pala.
Ano ba to? Nabilaukan na yung ano. Uy, two one na yun, oh. Wala rin. Tingnan mo yung ano namin. Mayaman na kami sa Pilipinas niyan. two thousand na yan. two thousand two hundred na yan.
<laughs>
Ay, parang basa. Bawal ba yung yupe?
Pwede bang yupi?
Ah, pwede.
Oo, pwede.
Hindi yung iba. Overload na.
Sige.
Baka
Ay, magagalit na sa atin.
o baka may tubig. Baka may tubig ka. <laughs>
Ayun. Ito na lahat. fourteen cans and thirty-nine ba bottles. Ah. Sige, sige na. Ano ba yun? Voucher. Yan.
ten.
Hmm. Tapos,
Bago, one five six eight. Tag isang kilo.
magkano ba? Tig isang kilo yan?
Oo. Bago two sixty.
Okay.
Total.